Mga ka-farmers, magandang araw. Kain tayo nito mga ka-farmers, oh. Yan. Sobrang dami ng bunga dito mga ka-farmers. Meron pang maraming hilaw dyan. Yan. Kaming dalawa ni Chris. Ayan mga ka-farmers. Yung ating cameraman mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, ang ating pag-usapan mga ka-farmers ay tungkol sa Facebook Reels, kung paano tayo na-monetize ang ating isang channel doon sa Facebook Reels na 6,000 followers mahigit lang mga ka-farmers. Pero bago ang lahat, mag-subscribe kayo mga ka-farmers sa aking channel. Please like and share and support mga ka-farmers kasi meron tayong restriction dito sa ating YouTube mga ka-farmers. Kaya paki-support naman dyan, baka naman. God bless inyong lahat. Ang unang tips mga ka-farmers ay kung gaano ka dami ang video na ating i-upload sa ating Facebook. Walang live mga ka-farmers, pero pagdating ng 4 na buwan ay nagkaroon ng ads on Reels at saka subscription at saka meron pang mga bonus mga ka-farmers. Kasi ang ginagawa natin sa pag-upload ng video ay 7 hanggang 9 sa isang araw mga ka-farmers. Ganyan lang pala ang pag-upload ng ating Facebook Reels, yung original video. Minsan naman mga ka-farmers ay hindi tayo nakapagkuha ng original video, ay kumuha tayo sa VidMate. Pero ang ginawa natin pagkuha ng video ay nilagyan din natin ng video na katulad sa video na kinuha natin kataas mga ka-farmers. Basta't may mukha natin doon at saka yung mas related or nagtawa ka lang dyan ba, ilagay mo dyan sa video na ninakaw mo ay hindi yan ma-detect mga ka-farmers. Yan ang kagandahan. Pero dito sa YouTube ay minsan ay hindi na tayo naglagay ng video kasi sobrang nagmamadali kasi ang dami nating mga gawain. Kaya ayan, nagkaroon tayo ng copyright restriction sa mga video. Pero hindi naman natin maiwasan yun mga ka-farmers. Ang pangalawang tips ay kung paano tayo mapapansin ng madali mga ka-farmers ni algorithm sa Facebook.
Mag-reply tayo ng ating mga comments at saka mag-engage ng tamang paraan, mga ka-farmers. Tapusin natin yung mga video na dumaan sa ating reels at saka doon tayo magsimulang mag-like at mag-comments. Yan ang tamang paraan sa pag-engage. Hindi lang dahil nakita natin yung video, pinapanood natin, tapos hindi natin tinapos, tapos nag-like tayo, nag-iwan tayo ng like dyan or comments, yun ay fake engagement. Bababa yung ating mga views. Dapat tapusin natin yung video bago tayo mag-comments at mag-like, mga ka-farmers. At ang pangatlo naman, mga ka-farmers, ay dapat talaga ay original video yung ating i-upload sa Facebook. Well, 7 or 9 ang original na video. Dapat mayroon ang ating mukha at saka mayroong voice over kasi ang pinaka-hit talaga ni algorithm ay yung gumamit tayo ng mga music. Lalo na kapag mga trending, dyan tayo hindi magkaroon ng monetization tool sa Facebook. Ang ginagawa namin ay hindi kami kumukuha ng anumang music dahil doon tayo magkaroon ng maraming violation sa music kahit nasa kanyang platform pa. Yung mga music dyan ay hindi pwede kasi pag dumating na ang araw, magbibigay siya ng notification sa iyo na pwede ka nang gumamit ng music sa Facebook. Ayan ang mga ka-farmers, ang ating tips ngayon. Kaya napakaganda sa mga nagsisimula dyan na mag-Facebook. Ganun lang ang gagawin nyo, mga ka-farmers. 7 hanggang 9 na video. Tapos mag-upload din kayo ng long, semi-long. Ang ginagawa namin ay hindi lang masyadong long kasi sa InStream Ads ay hindi pa tayo nakapag-set up ay dahil hindi masyadong long video ang aming ginagawa doon. 30 seconds lang yung aming ina-upload na vertical video. At saka dapat doon sa page ay yung sa wall natin, nag-post din tayo ng mga picture doon sa What's on Your Mind. Pangatlo, beses sa isang araw or mahigit pa. Kasi diyan tayo magkaroon ng bonuses at saka diyan tayo kumita ng malaki, mga ka-farmers. Kasi yan ang kagandahan sa Facebook.
Sumunod lang tayo sa kanilang mga protocol at magkaroon tayo ng monetization tools. Sa ngayon mga ka-farmers ay bale tatlo na lang ang channel na aking ginagawa. Kasi nung una ay apat na channel yung ginagawa ko. Dalawa sa Facebook, dalawa sa YouTube. Sa ngayon yung channel ko sa Facebook ay hindi ko muna tinuloy dahil yung isa nakapokus ako doon kasi set up ko lang at saka marami pa akong mga gawain. Nag-focus na ako doon para magkaroon tayo ng earnings. Nag-relax muna tayo kasi ang hirap talaga mga ka-farmers kapag apat na channel yung ginagawa mo. Daming mga video, kaya nagkaroon tayo ng copyright strike dito sa YouTube. Ayan. Hindi na tayo masyadong nakapagawa ng long video. Na dito pa naman sa long ay original video ang ating ginagawa sa lahat ng mga nanonood dyan at saka sa mga baguhan na tulad ko. Huwag nyo gayahin yun mga ka-farmers. Kahit na maliit lang ang viewers, kasi kahit one view lang tayo sa YouTube, basta original video lang ang ating gagawin. At saka doon sa Facebook ay hindi na tayo kumuha ng mga video. Tayo-tayo lang mga ka-farmers. Dapat mayroon ang ating mukha doon. Tayo gumagawa ng video. At saka ang pag-set up ng quality ay sundan nyo lang mga ka-farmers kasi makikita din natin ang quality video doon sa ating Facebook, doon sa may tatlong dot. Tapos puntahan natin ang settings and privacy. Puntahan din natin ang settings. Tapos puntahan din natin ang media. Doon sa media ay makikita natin na i-quality natin. Huwag sa low data, low video quality content. Doon natin i-set up. Kahit anong cellphone ay pwede naman. Basta makita nyo dyan yung media. Tapos mayroong data server dyan. Yung data server dapat naka-full. Doon tayo sa taas yung video quality. Huwag tayo sa low quality video. Kadalasan ng ating mga cellphone ay nasa low quality video. Kaya hindi tayo ma-monetize. Yan lang mga ka-farmers yung ating tips muna ngayon mga ka-farmers. Sa mga baguhan dyan, please like and subscribe to our channel. May God bless us all. Thank you for watching.